Namimiss mo na ba ang nanay mo? Ang lola mo? O kasi magpapasko.
Dito na rin po ako nag-birthday.
Ha?
Malapit ka na rin nag-birthday.
Dito na rin po ako nag-birthday.
Kailan ka nag-birthday?
Ah.
October 6.
Gaano mo nakamiss ang nanay mo?
Tagal po. Sobra, sobra, sobra po. Sobra.
Ay, magandang umaga. Kamusta?
Taga saan ka?
Taga Bulacan.
Bulacan? Bakit nandito ikaw?
Nagpunta po ako dito, nagtinda po ako ng sampaguita.
Laksan-laksan mo na.
Nagtinda po ako ng sampaguita tapos nanonobre po ako sa mga bus-bus. Hanggang sa napadpad po ako dito sa Bocaue.
Ah? Saan ka sa Bulacan?
Taga Bocaue daw siya.
Kawi. Tas
Yan, tawagin ko lang po yung kuya ko yan.
hindi ka na nakabalik.
Hindi na po. Tapos po yung mag-open po ako ng account ko. Hindi ko na po mabuksan yung account ko. Kaya hindi na ako makapag-chat sa kuya ko. Para padala ko ng pamasahe pabalik sa
Taga Bocaue, malapit lang naman ang Bocaue ah.
Hindi, inaano ko lang po yung
Alam ka ba ng magulang mo na nandito ka? Ay, hindi ka alam.
Ay, nahanap ka.
Ano pangalan mo?
Mark po.
Mark?
Mark Aaron Victory Soterio.
O, okay lang ba malaman nila nandito ka?
Okay lang po.
O, ayan po. Ito po si Mark.
Salamat po.
Apelyido mo?
Soterio po.
Ah, si Mark Soterio po, nandito po sa San Pedro.
Soterio.
Hindi ka makauwi dahil pag binigyan ka halimbawa namin ng pamasahe, uwi ka na.
Wala po pamasahe. Uwi ako. Malaking pasalamat ko sa Panginoon, makakauwi ako sa ano, makakapiling ko yung lola ko.
Kailan ka pa ba dito sa San Pedro?
Ano po, matagal na po.
Kailan pa? Matagal na.
Magdadalawang taon na po ako.
O, ay, nagdadalawang taon ka na dito, pero bakit
Ha? Napakalapit ng Bocaue ah.
Kasi po yung ano po, yung kinikita ko po sa pagtitinda ng sampaguita, sakto lang po sa paggastos ko sa maghapon. Minsan, kumakain ako isang araw, isang beses lang. Sa gabi na lang ako kumakain, minsan hapon na lang.
Ah, pwede po pakilaksan po niyo yung boses niya.
Minsan po, yung kinikita ko po sa pagtitinda ng sampaguita, sakto lang po sa panggastos ko sa maghapon.
Yeah.
Minsan, kapag kumita po ako ng mga nasa 30 pesos, pinanggagastos ko na lang po sa gabi para bago po ako matulog, may laman po yun tiyan.
kain? Paano yan? Saan kayo naliligo, natutulog,
Sa ano po, sa poso, nag-iigib na lang po.
Kasama ka rin dyan sa mga natutulog dyan.
Pero humihiwalay po ako sa kanila kasi may ano po eh, yung iba po kasi masyado maligalig.
Oo.
Kaya humiwalay po ako ng tulugan.
Hindi ka ba nakapag-isip na maghanap ng ibang trabaho dito habang nandito ka?
Nagtitinda ka lang dito ng sampaguita.
Opo. Tinutuhog ko lang po yung sampaguita.
Ah, ikaw ang tagatugtaw sa binibinta mo rin.
Saan ka nakatira sa Bulacan?
Sa Bocaue po, sa ano po, sa Barangay Bansa po, sa PN.
Parang na ano mo, nabanggit mo na may lola, wala ka bang magulang?
Meron po.
May magulang ka pa.
Ah,
Lumaki po ako sa nanay ko po.
sa lola.
Mm.
Tapos nakilala ko na lang po yung magulang ko nung ano, yung pumunta po ako ng Bulacan.
Hmm, ah, okey.
Dun po nagpakilala yung magulang ko. Yung tinatawag ko po na ate, siya po yung mama ko.
Hmm, bale sa lola ka.
Parang hindi na lang po
Eh, di hindi kaya hinahanap ka na ng lola mo?
Matagal ka na sigurong hinahanap.
ano pa po ako hinahanap ng 2 years. Ano,
Ni minsan hindi ka nakabalik doon?
nakapunta po ako doon.
Ah, nakabalik ka naman.
Tapos ano, yung sa ano po, yung hindi ko rin po na
Lakasan-lakasan mo daw, eh.
tapos hindi ko rin po na ano, yung kinaya yung ano, yung hirap ng buhay. Bumaba ako dito sa Maynila, tapos napadpad ako dito.
Hmm,
Hmm.
ilang taon ka na? Ilang taon ka na, Mark?
22 po.
22.
22, bata pa.
Titinda ng sampaguita? Ang hanapbuhay mo dito?
Sakto lang. Pag bumili po ako ng sampaguita, tinutuhog ko. Tapos tinitinda ko sa mga tao. Kasama na po yung ano, kasama na po yung panghihingi.
Tap
Tapos minsan nagpapalibre na lang po ako ng pagkain pag wala pa po akong pera.
hmm,
Hmm.
ibig sabihin pagka ano, pagkatapos mo magtinda ng sampaguita, dito ka na nag-i-stay. Anong grade ang natapos mo?
Grade 2 po.
Ah, grade 2 ka lang nag-aral. So, dahil sa hirap ng buhay hindi ka na nakapag-aral.
Oo.
Gusto mo na bang bumalik sa inyo?
Gusto ko na po, sana nga po makabalik po ako.
Kasi papasko na.
Gusto mo ba ihatid ka namin doon sa Bocaue?
Kaya ako na lang po.
Ha?
Kaya
Hatid kami, may sasakyan kami. Pwede ka namin ihatid doon. Kung gusto mo makauwi ka na. Kasi hindi naman kalayuan ho yung Bocaue dito, Bulacan. Yan po ay nararating ko rin po.
O kung sakaling makauwi ka ng Bocaue, ano ang hanapbuhay mo dun halimbawa?
Para lang makauwi ka na. Oo.
tutulungan ko na lang po mag ano, may sariling tindahan yung nanay ko, maliit na tindahan lang.
Oh, may tindahan naman pala ang nanay mo.
May tindahan pala kayo.
Minsan nag-aano po ng minsan
Wala ka bang
Tinda?
naglalako po kami ng ano, suman.
Naglalako kayo ng suman.
Kasi, sorry ah. Kasi kaya inaano ko lang yun, kasi nandito ka. Mas gusto mo pa yung dito ka sa kalsada kaysa doon sa lugar na napakaganda ng Bocaue.
Oo, mm.
Kasi unang-una, nagtrabaho ako dati diyan eh.
Maraming masusustansya at saka pwede daw magtanim-tanim lang.
Oo.
Ano, may sarili naman kayong bahay doon, 'di ba?
Nangungupahan lang po.
Nangungupahan si mama mo?
Si
Nanay mo? Magkano upa ng kuwan?
Ano po kami, ano na po kami, yung hiwa-hiwalay po kami sa ano,
Ilan ba kayo magkakapatid?
apat po.
Apat.
Buhay pa ang mama, ay ang tatay mo, buhay pa.
Ah, wala na.
Mama ko na lang po yung nakilala.
Lakas-lakas ng
Mama ko na lang po yung nakilala ko, yung papa ko po hindi ko kilala.
Hmm.
O eh, kag halimbawa, inihatid ka namin doon, saan ka titira? Saan ka tutuloy?
Oo.
Hindi ko alam kung saan ako tutuloy.
O eh, sabi mo kasi uuwi ka.
Oo.
Hindi kasi ano eh, minsan kasi ano yung nagpagawa ko ng bago kong account, sabi naman ng kuya ko, ano, pagka uwi ako, tutuloy ako sa nanay ko.
Sa kuya mo, sa nanay mo.
Umuwi po ako.
Okay lang ba ihatid ka namin doon sa nanay mo?
Hindi, mas okay na lang po na ako na lang po umuwi doon.
Hmm.
Hindi, para sigurado kami na makakauwi ka doon.
Oo, kung gusto mo lang, kasi ang hangad namin makatulong sa, lalo nga sa katulad ninyo na nakikita ko dito.
O, para tapos kahit pa paano. Tapos gusto ko kahit pa paano, meron ka doon pagkakitaan kahit maliit lang.
Oo.
Halimbawa, magba-barbecue ka doon or ano.
Oo.
Ibigyan ka namin kahit maliit na puhunan, yung kakayanan lang namin.
Mm. Mm. Okay lang ba sa'yo?
Okay lang ba na doon ihatid ka namin?
Kaso lang po kasi kapag ano po, pagka,
Kasi kakausapin din namin yung magulang mo.
Oo, siyempre, kakausapin namin.
ang kaso lang po kapag nakarating na po tayo ng ano po, ng monumento, ang alam ko lang po doon yung ano, yung binababaan ko po ng bus papunta po sa ano po, sa Wakas po. Tapos sumasakay naman ako ng side tricycle, hindi ko naman po alam yung pasikot-sikot papunta sa ano.
O, eh, paano ka makakauwi kung hindi mo alam pasikot-sikot?
Ano, hindi po, totally po yung kung sakali ihahatid niyo po ako, hindi ko po
Eh, may sasakyan tayo eh. Hindi na tayo dadaan ng monumento.
Yun lang lugar mismo, sabihin mo exact na lugar.
Yung lugar na sa Bocaue. I-exit tayo ng Bocaue mismo. Bocaue exit, Santa Maria. Mm.
Alam namin yung lugar na yun.
Doon sa may palengke.
Kasi
Saan ka? Biñan Pels o sa Biñan, ano?
sa ano po, barangay po siya.
Bansya, malapit sa bayan. Ganun ba? Ikaw, kung gusto mo na,
may mga kamag-anak din kami doon, kaya alam namin yung lugar.
yun naman eh, nasa iyo lang yun. Kung gusto mo na umuwi, hatid ka namin doon.
Uuwi.
Para na rin sa iyong, kaysa sa nakikita ka namin dito na nandiyan ka, may uuwian ka.
O, may uwian ka naman pala, may pamilya ka naman pala.
Sabi, ikaw nagsabi, may uuwian ka. Okay lang ba sa'yo? O ikaw? Kasi sinabi mo kanina eh, sa monumento, parang hindi mo alam sa monumento. Ngayon, may sasakyan kami, sasakay ka namin dito.
Kasi baka mamaya, pag binigyan ka namin ng pamasahe, hanggang monumento ka lang, o tapos magtambay-tambay ka na naman kung saan.
Hindi, hindi po kasi po yung ano po, yung binigyan, yung binlog po ako, yung binigyan po ako ng 500 ni Ate
Ah, sino nag-ano sa'yo?
Kaya nag-vlog sa'yo.
Rochelle.
Ah,
Pero share.
Tapos yung Bigyan niya po ako ng ano, nakauwi po ako sa amin. Ang masaklap lang
Rochelle, ano itsura ni Rochelle?
mataba po na babae.
Yung ganito itsura sa akin?
Ano yun?
Patay na yun. Na-invite.
Hindi, ibang Rochelle, nagbablog eh.
Hindi.
I-vlog siya, i-vlog siya.
Vlog ka ba?
Hmm.
Nagtitinda po ako dito
Iba yun.
tapos inabutan niya po ako ng 500 sabi ko. Tapos umuwi, dumiretso uwi po ako sa amin. Tapos nagtuko na po yun, nagtuko yung bahay ng nanay.
Binidyo ka niya? Hindi naman.
Hindi nga siya, binlog nga siya ni Rochelle.
Ah, kaya.
Rochelle?
Rochelle nga eh.
Mayroon ng ibang mga ano.
Tapos yung pag-abot po sa akin ng pera, pinakita ko po sa kanila yung bag ko na umuwi na po kinabukasan.
Eh, ba't ka bumalik dito?
Oo.
Tinda po ko ng sampaguita.
Ay, ibig sabihin, wala kang ano. Sabihin, alam mo yung lugar ninyo doon.
Pag pauwi po ako, kasi nasa po dito, bus po, baba ako ng EDSA, ng Makati, tapos sakay ulit po ako ng bus, papunta po ng Monumento.
Hmm. Oo.
Pagbaba ko po ng Monumento, sakay ako ng Bulacan, baba ako ng Wakas, tapos tricycle po, diretso po ng Monumento.
Wakas. Mm.
Doon na po ako nag-uwi ako sa apartment namin.
Sa Marilao yun eh. Malapit sa Marilao, di ba? Medyo kabisado ko kasi dyan. Kasi dati ako nagtrabaho dyan sa isang lugar dyan sa Bocaue. Hmm. Ngayon, yun ang ano namin, kung gusto mo lang, paano? Ano ba ang gusto mo?
Kahit ako na lang po umuwi mag-isa.
Ay, ikaw na lang uwi mag-isa. O, paano itong ano natin?
Sigurado ka bang uuwi ka? Kasi i-check ka namin dito.
Check niyo po ako rito pag
Kasi mamaya makita ka namin doon sa ibang lugar naman.
hindi na po talaga ako.
Mm.
May number ka ba?
Wala po akong number.
Wala nga siya cellphone.
Kasi po yung cellphone ko po nawala rin po.
O kung bibigyan ka namin ngayon ng pamasahe, uuwi ka na sa Bulacan.
Opo.
Magkano ba pamasahe hanggang Bulacan?
Mga 300 plus lang po.
Oo.
Kasi hindi naman kami mayaman. Ano lang din kami. Nagtatrabaho din lang kami na...
Kasi kung totally po naaabutan niyo po talaga ako ng pamasahe. Huwag po kayo, umasa po kayo na talagang hindi niyo na po ako makikita dito. Gusto ko lang po talaga makapunta sa amin bago pumunta sa amin.
Oh, sige, bibigyan kita ng pamasahe.
Oh, pero uuwi ka.
Ready ko po yung gamit ko.
Uwi ka ha?
Promise ko po sa inyo.
Mm.
Maraming salamat po sa
Mm. Bibigyan ka namin ng pamasahe ha? Oo. Mm.
Namimiss mo na ba ang nanay mo? Ang lola mo?
Mm.
O kasi magpapasko.
Dito na rin po ako nag-birthday.
Ha?
Malapit ka na rin mag-birthday.
Dito na rin po ako nag-birthday.
Kailan ka nag-birthday?
Ah.
October 16.
Gaano mo na kamiss ang nanay mo?
Tagal po. Sobra, sobra, sobra po ito. Sobra po na pagsisisi ko bakit ako po sa
Ah, nagsisisi ka. Kaya sa sana sa susunod, eh, syempre, gano'n talaga, naging aral sa'yo, no?
Sana magpakabuti ka at saka mahalin mo yung mga magulang mo ha, kahit mahirap ang buhay.
Tama po yung sinabi ng nanay ko na 'pag umalis ako dito, pag magsisi ako, hindi na ako sinabi sa akin ng nanay ko, nagsisisi ko na po kaya ang nakakulong ako sa akin, hindi na ako babalik.
Lakas mo ng boses mo. O yan, kasi gano'n nga, alam niyo yung mga kabataan ngayon, kala nila minsan tama sila. Ayan, sa mga kabataan na katulad ni Mark, sana maging lesson din sa inyo.
Oo. Marami.
Ayan, pag hindi kayo nakinig sa mga magulang ninyo, ayan, dito lang kayo, pakalat-kalat at gano'n nangyayari sa mga kabataan ngayon.
Oo. Maraming ganyan nangyayari. Oo.
Makinig kayo sa mga magulang nyo kasi yung mga magulang nyo, hindi naman yan, ibig sabihin ko, magulang talaga yan. Kahit anong mangyari, ang anak nila talaga. Eh, kaya lang siguro ito, naging matigas ba ulo mo?
Hindi naman siguro, kaya lang, oo, naghahanap buhay siya.
Pero sabi naman niya, naghahanap buhay siya. Gusto rin niyang maging ano, kaya lang, ganun talaga, ano. Nandiyan na yan, pero sana magpakabuti ka, ano, mahalin mo yung mga magulang mo. Kasi siya yung, kahit sabihin mahirap ang buhay, magulang pa rin natin yun, magulang, lalo habang buhay pa sila, nandiyan pa sila, no?
Mm. Mm.
Kasi importante lalo ngayong magpapasko, kasama mo dapat yung pamilya mo. Hindi yung nandito ka, tingnan mo yung makikitulog lang kayo dun sa mga establishmento na malamig, malamok, no?
Sama-sama sila.
Marumi yung paligid, hindi kayo nakakaligo ng ayos, hindi kayo nakatulog ng maayos kasi papaalisin kayo palagi.
Oo. Oo.
Saka bago pa po kayo makatulog kailangan sarado na po yung Jollibee mga 10:00, 9:00.
O syempre,
Bago kayo makatulog.
yan, sige, ano, ha? Yun lang ang advice ko sa iyo, ha? Yan. At sabi naman ni Mark, kung bibigyan namin siya ng pamasahe, uuwi na siya. Ito po si Mark Soterio at isa po dito, nakita din namin siya dito may sa San Pedro at San Pedro Laguna. Siya po ay, kumbaga, napunta siya dito, napadpad siya dito from Bulacan at gusto na daw niyang makauwi sa pamilya niya at miss na miss na niya yung pamilya niya.
Oo.
Ayan. Para makasama din niya ngayong magpapasko dahil siya po ay nagtitinda dito ng sampagita. Yung kinikita niya ay sapat lang daw po sa kanyang pagkain, no?
Minsan nga daw nakain daw, isang beses lang.
Oo, oo, ganun lang. Kasi casino na lang din ba yung...
Ha? Naranasan mo yun, gano'n?
Minsan po kapag hindi po ako nakapagtinda ng sampaguita, maniwala po kayo sa hindi, natutulog na lang po ako na wala po laman ng tiyan ko. Minsan tubig na lang po.
Ayan, kasi mahirap talaga, Mark, yung ano, yung ganyan, no? Yung ganyan sitwasyon. At sana, no, pag nakauwi ka doon, tumulong ka na sa mga magulang mo. Huwag ka na nang balikan dito.
Oo. Huwag ka na bumalik dito sa lugar na ito kasi
Kasi, alam mo, mas maganda sa probinsya kahit magtanim-tanim ka, tumulong ka dyan, kahit papaano, makakain ka dyan eh. No? Ayan, At sa inaano kita, iwanan mo na to. May bahay ka naman pala, may pamilya ka. Kailangan makauwi ka ha.
Oo, mas maganda doon, ha?
Sana, oh, maraming nakakapanood nito. Sana hindi ka na namin dito makikita pa. At bibigyan ka namin ng pamasahe. Ngayon, sana makauwi ka na ha. At huwag mo nang iiwan yung pamilya mo, ano?
Ayaw kasi niya na magpatid sa atin eh. Ang gusto ko po sana, ihatid siya.
Ayaw pong
Mas maganda sana maihatid natin siya sa kanila. Kaya lang, eh, ayaw naman. Bakit ayaw mo?
Di po talaga natin matutukoy kung ano, aakyat po tayo doon. Kaya ang gusto ko na lang po na ako na lang po mag-isa kasi po kapagka bumiyahe po talaga ako
Siguro, ano na rin niya.
Sige.
dito, alam ko po yung papunta doon, yung bababa.
Sige, sige.
Kasi daw maraming pasikot-sikot. At saka, for privacy na din po, ano?
Ah, sige. Oh, privacy na lang sa'yo, no?
So,
Okay lang yan.
okay, ang importante po, matulungan natin siyang makauwi at mukha naman nagsasabi siya ng totoo. Ano, Mark? Ah,
Promise ko po sa inyo yan kapag nabigyan po nila ako ng pamasahe pauwi sa Bulacan, sa Bocaue, hindi na po ako magtatagal dito at hindi na rin po ako babalik dito at hindi po ako magtatagal ng Pasko dito. Uuwi po ako sa amin, ire-ready ko na po yung mga gamit
Oh, sige, ready mo na, ha?
hindi ka na talaga magtatagal, umuwi ka na, ha?
Uwi ka na, ha?
Doon ka na, mahirap ka umuwi.
Ah, sige.
ko ng pagkain, sinasabi pa nila na wala, wala, di pa ako kumakain dito. Hindi ako kumakain dito, lang.
Ganun talaga.
Oo.
Kasi kanya-kanyang hanap buhay kayo dahil wala nga kayong tirahan. So, gano'n na lang.
Ha?
Maraming salamat po, makakauwi na po ako sa amin at maraming salamat din po sa nagbigay. Makakauwi na po ako sa amin at lalo na po sa taas. God bless po at God bless. God bless din po sa inyo at ingat po kayo sa biyahe. Sana makatulong pa po kayo sa maraming tao. Maraming salamat po. Kahit po mahirap po sila, nakakatulong po sila sa mga mahirap na tao. God bless po at maraming maraming salamat.
O, sige, ha? Yung ha?
Ingat ka, Mark. Itago mo yung pera mo.
Ingat, ha? Ingat, Mark, ha? Ayan, natuwi na po daw siya sa kanila. Ayan. Sige, bye-bye.